Wala nang magkukumpas sa mga aktibidad ng natitirang mga miyembro ng NPA sa Eastern Mindanao matapos na sumuko at magbalik loob sa pamahalaan ang dalawa sa kanilang leader. Narito ang balita ni Almar Forsuelo.
Umabot ng 12 taon bago napagtanto ni Chrislyn Balamad, sekretary ng Sub-Region Committee 5 ng grupong NPA, na hindi tama ang kanyang pakikipag-anib sa rebeldeng kilusan. Ayon sa kanya, 18 taon lamang siya nung pumasok sa kilusan na noon ay isang estudyante mula sa isang unibersidad sa Mindanao. Sa panayam ng SMNI News kay Major Francisco Garrielo Jr., ang hepe ng Division Public Affairs Office ng 4th Infantry Division, na ang pagsuko ni Balamad ay dahil sa walang tigil na focus military operations ng kasundaluhan at ang mga programa ng NTF-ELCAC na nagdudulot ng pagbaba ng kanilang moral at pagkawala ng direksyon dahil na rin sa sunod-sunod na neutralisasyon ng kanilang mga lider.
Sumuko siya because nakita niya na aside doon sa sinasabi ng kanyang mga kasamahan, no, na ay nakita niya yung mga pag-implement ng Support to Barangay Development Program ng National Task Force and Local Commission on Conflict. At ito ang naging isa sa batayan niya na kasinungalingan at propaganda ang siniksik sa kanya ng kanyang mga kasamahan. So, aside from that, ay yung relentless focus military operation natin ay nag-dislocate sa mga disposition ng kanilang grupo. At according to her, talagang na-dismantle yung kanilang grupo. At this contributed much to her decision to surrender to the government forces.
Nagbalik loob sa gobyerno si Chrislyn sa pamamagitan ng 8th Infantry Battalion na nakabase sa Impasug-ong, Bukidnon. Ayon pa kay Garrielo, nang noong nakaraang buwan pa sumuko at nabalik loob sa pamahalaan si Chrislyn, ngunit ngayon lang nila ito nilabas para sa seguridad nito.
Actually, ilang nakalipas na buwan pa po ito sumuko at because there's a security na reasons, kaya ngayon lang natin inilabas.
Kaugnay nito, matapos ang pagsuko ng naturang leader ay naging matagumpay naman ang ginawa nitong paghikayat sa kanyang asawa na si Ryan Dalunyag na sumuko sa 5th Infantry Battalion sa ilalim ng 1st Infantry Division sa koordinasyon pa rin ng 8th IB at 43rd Brigade.
Ito kasi si Chrislyn Mission ay meron din po siyang asawa actually na nasa loob din ng komunistang teroristang grupo. Kaya sa SRC5 din po ito. That's why hindi muna po siya inireport o inilabas until such time na manegotiate din na sumuko yung kanyang partner, ang kanyang asawa. Actually, yun ang naging dahilan na matagal siyang inilabas because of the mission niya na pasukuin din yung kanyang kinakasama.
Si Ryan alias Kiram ay tumayong commanding officer ng Sub-Operations Command at First Deputy Secretary ng SRC-5 na sumuko sa 5th Infantry Battalion sa ilalim ng 1st Infantry Division sa koordinasyon pa rin ng 8th IB at 43rd Brigade. Dagdag pa ni Tarriela na malaking bagay ang pagsuko ng dalawang lider sa kanilang lugar.
Kung walang leader, ibig sabihin po walang kukumpas doon sa kanilang mga aktibidades. At pangalawa ay kung walang leader ay yun nga, no, yung moral nga, ulitin ko, yung moral ay bababa at this will indicate na failure, no, yung kanilang so-called pinaglalaban, no?
Sa ngayon ay suportado ng pamahalaan ang nais ni Chrislyn na magtapos ng pag-aaral, maliban pa dyan ang pera at iba pang mga benepisyo na kanilang matatanggap mula sa gobyerno. Sa huli muli namang nanawagan ng kasundaluhan sa mga natitira pang miyembro ng komunistang teroristang grupo na magbalik loob na sa pamahalaan at mamuhay na mapayapa kasama ang mga mahal sa buhay. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Almar Forsuelo, SMNI News.